So what's up mga amigo, dito tayo ngayon sa aming kennel. So ito yung aming mga aso. So ipapakilala ko muna sa inyo yung aking mga alaga. Yun, yung nasa gitna na yon, yan, yan po ay si Pogi. Yan yung male na French Bulldog. So doon naman sa isa yon, yung lumalabas na yan, yan naman si Uno, aming male Pomeranian. Dito naman sa kabila, andyan naman si Liit. Ayan, male din yan. As dito sa bandang harap ko, ito yung dalawang female, si Dali at si Lara. So, ito mga amigo ang aking mga alagang aso. So, ito naman si Tris. Uh, ganyan yung pinaka makulit. Si, ito naman yung aming pregnant ngayon, si Blue. Uh, tapos si Snow. Ayan naman si Sophie. So, hindi pa bumabalik yung kanyang katawan kasi kawawa. Kailan lang ay winalay yung kanyang mga anak. Kaya naman si Simba. So, Simba pumapayat dahil sa sobrang init. Pero makulit pa rin at maliksi si Simba. So, ayan naman si Chuchay. Ayan yung pinaka-shy type na aso dito. So, ano yung pag-uusapan natin ngayon, mga kaaso o kapwa ko nag-aalaga ng aso? Pag-uusapan natin ay yung kung paano piniprevent yung tinatawag na heat stroke sa mga aso. Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, uh, talagang uh, prone sa init itong mga alaga nating aso. Lalo na kapag ka dito sa rooftop, napakainit talaga. Talagang dito sa Bulacan, uh, talagang mataas yung heat index. Umaabot ng forty-eight. Minsan na nung mga nakaraang araw, nag fifty pa yung heat index dito sa Bulacan. So, paano namin ginagawa yung uh, prevention para sa heat stroke? So, dito, ma ang ginagawa namin kapag ka umaga, umakyat kami rito sa umaga, uh, after naming linisin yung mga uh, dumi ng mga aso rito, yan, binabasa namin yan, yung mga, yung flooring na yan, hanggang dito sa kabilang part ng uh, aming kennel. Talagang binabasa namin yan sa morning. So, after nilang pakainin, basa yan lahat, buo. Oh, then, mapapansin nyo yung tubig, lalagyan ng tubig, uh, malaki. Kasi pagka nakaramdam ng init yung mga aso, binabasa nila yung mga paa nila dyan. Ha? Same dito sa kabila. Then, from time to time, tinitingnan namin kung naubos. Kasi minsan na uh, tinatapon nila yung mga tubig na yan. Then, syempre, dahil pinapasok nila yung paa, dumudumi.
Then, uh, bababa kami. So, almusal. Then, pagdating ng ten A M, aakyat po ulit ako. Ayan, katulad ng ginagawa ko na yan. So, babasain ko yan ulit yung flooring. Kung mapapansin nyo, matutuyo na yan. Pero kanina, basa po yan ng mga around the six A M in the morning, binasa ko na yan. Ngayon, babasain ko ulit yan. Bakit? Para i-cool down o palamigin itong, uh, rooftop para ma-lessen yung init na nararamdaman ng mga alaga nating aso. Kasi yan yung best way para i-, maingatan natin yung ma-heatstroke yung mga aso. Kailangan nila ng tubig. Then, cool down. Ang binabasa ko dyan, yung flooring, saka yan pong bubong na ito. Ayan, yung sa taas sa bubong na yan. Binabasa ko po yan. Kaya katulad yan, no, nakikita nyo, yung tinapon ko yung tubig. Kasi papalitan ko yan dahil nga binabasa nila ng paa. Ng paa nila. So, marumi. Ayan, sinimulan ko nang basain yung, uh, yung kabilang part ng kennel. So, yan, buo yan. Bubu, babasahin ko yan lahat. Ayan, oh. Kaya, ginagawa ko yan bago sumapit yung oras o yung kainitan ng mga oras. So, yung mga <coughs> start ng ten A M, start na yan. Iinit na yung panahon. So, kailangan aagapan natin, uunahan natin na i-cool down kaagad yung, uh, yung lugar. So, sa pamamagitan ng pagbasa ng mga flooring. And then, uh, isa pang ano dyan na uh, mga kaibigang nag-aaso, minsan binabasa na, uh, katulad ng French Bulldog, medyo mahina sila sa init. So, ang ginagawa ko, binabasa ko din. Pero reminder lang po, kung babasain natin yung ating aso, uh, wag yung ano, wag yung mainit na. O yung nainitan na sila, tapos makikita natin, uh, medyo hinihingal na. Ay, wag po yung, wag na po natin babasain yung aso. Bakit? Baka kasi magkaroon ng shock. O, di ba? Yung bigla natin pinalamig yung katawan nila, eh, ang init-init na. O, minsan nagkakaroon ng, uh, uh, ang tawag yan, heat shock o yung cool shock. So, kung anong tawag dyan. Uh, pwedeng ikamatay yun ng mga alaga nating aso. Kaya ingat po tayo sa biglaang pagbabasa. So ano ang tamang procedure ng pagbabasa ng aso? Bago po uminit yung panahon o yung o dumating yung oras na iinit. Yan, yung sakto po yung mga ten A M, okay na okay po yan. So pasimula pa lang pong uminit yung panahon, pwede nating, uh, doon simulan ng pagpapainit. Ah, pagpa, pagbabasa sa kanila. Then, isa pa hong tip dyan, baka mag-alala kayo na makakita kayo ng mga poops ng aso is malambot.
So dahil sa mainit ang panahon, normal lang na lumambot yung mga poops nila. Kasi nga ang init ng panahon eh. Talagang ano, basta't makita ninyo na maliksi, then, uh, yung appetite nila is, uh, okay naman kumakain. Pero isa pang nangyayari kapag panahon ng tag-init, minsan naglo-loss appetite sila. Minsan ano, parang tao, di ba? Pag sobrang init, parang nawawalan tayong ganang kumain. Same din sa kanila. Kaya ang, uh, okay lang na maging kimi sila kumain, yung konti lang. Basta't importante, kumakain sila. So yung isa pang ginagawa ko kapag ka mainit ang panahon, pinapapayat ko yung mga aso. Kasi pagka mataba ho yung aso, talagang mas na, mainit yung kanilang katawan. So, prone pa rin sila sa heat stroke. Ganyan lang po kasimple. Then, uh, may mga ventilador po sila na binubuksan ko rin kasabay nung pagbabasa ko. Yung pag-akyat ko ng ten A M, i-start ko na kung buksan yung mga ventilador nila. So, doon sa kabilang part ng, uh, kennel, tsaka dito sa malaking, uh, part ng kennel, meron pong mga electric fan dito, binubuksan ko po yun para mag-cool down yung init. Nakakatulong din po yun. Kasi ano, katulad ng ginagawa, basang-basa. So, basang-basa yan talagang ano. Pati bubong po niya na ini-sprayan ko. Ah, talagang pinalalamig ko yung panahon. Then, ah, from time to time, siguro mga after one hour, aakyat ulit ako. Titingnan ko, kamusta yung mga aso. Talagang, ah, binibigyan natin sila ng, ah, panahon para cool down. Kasi minsan pagka baka mamaya magulat tayo, pag-akyat natin, kung hindi natin bibisitahin, pag-akyat natin, nakatembong na yung ating mga aso. So yan lang, simpleng, ah, ah, bagay na mga ginagawa namin. Importante, may nakababad na tubig. Then, pangalawa, ang gagawin natin ay babasain natin yung kanilang lugar. Then, ah, pangatlo, ah, medyo papayatin natin ng konti pag ganitong, ah, panahon. So, di bawasan natin yung kanilang pagkain. So, kako ngayon, sa panahon ng tag-init, pinakakain ko lang sila is every morning bago sila mainitan. Kasi pagka mainit na, wala na, hindi nakakain yan. Wala nang ganang kumain. So, ganyan lang yung simpleng ginagawa, mga kaibigan. Kaya, Enjoy lang po ninyo itong inyong panonood. Maraming salamat at uh, see you on my next video. At kung meron po kayong mga tanong, gustong malaman, message lang po at uh, or ano lang po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section. And uh, sasagutin po natin yan through my experience. So yun lang yung i-share ko sa inyo kung ano po yung aking uh, my experience sa pag-aalaga ng aso sa twenty-five years kong pag-aalaga ng aso. Yun lang din po yung i-share ko sa inyo. Maraming salamat po ulit sa inyo mga amigo, mga kaibigan sa pag-aaso. Uh, see you on my next video. Salamat.